Ayan, ito po ang gulayan. Ayan, oh, talungan. Ang dami niyang mga bunga, oh. Lahat yan may mga nakalawit na bunga. Ayan. At yan, at nag-i-spray po ang aking asawa. Kasi ang daming nagkakaroon ng uod. Sinisira nila ang mga bunga ng talong. Pao, magmas! Magmamas ka? Ayan, oh. Ang lawak ng talungan. Pa! Mag, oh, magmas! Ay, naku, yan tapang pa naman yung gamot na yan.
Hindi man, ari pang ano lang siya.
Diba ga?
Hindi man ari pang ano lang, hindi man ari gamot na
Sabi mo, magmamas ka.
panglangaw ari.
Ayan, ito po ang talungan.
Pa sa sitawan. Ano ganun sa sitawan.
Yan, ang, la ang lawak. Ayan, guys, oh. Hmm. Puro lahat may bunga yan. Mm. Yung mga bunga, guys. Ito ang talungan, napakalawak. Napakalawak ng talungan. Yan. Ini-spray po para hindi sila magkasira ang bunga. At ito naman ang sitawan, guys. Ayan ang sitaw. Nakapamitas na ng ano, napitas na na yan ang bunga kanina. Ayan. I-tour ko kayo dito sa aming taniman, guys. Napakalawak ng sitaw. Sitawan. Ayan, kita nyo ba guys yan? Sitaw. Sayang kanina, dapat kanina pala nung namimitas ako nakapag-video kasi yung mga bunga nila, na ano na ang bunga, napitas na lahat ang bunga. Ayan, oh, may mga bunga pa, may mga pasunod na bunga.
Ayan. Yan, mga nakalawit, diba? Tapos ito naman yung okrahan. Ayan ang okrahan. Ayan. Ito po ang aming gulayan. Ang napakalawak na gulayan. Yan, thank you guys for watching.